Ayan po mga bish, marami na pong itlog ng aking mga alaga. Ayan. Ayan ang itlog nila. Ayan po yan sila mga bish, ang nangingitlog po. Dami po yan silang nangingitlog. Ayan. Ayan po. At siyempre po, di pa po mapahuli. Ayan pa po sila. Ito po. Ito pa malapit sa aking alagang manok. Ayan. Ay, aking alagang aso. Ayan pa po. Ayan. Sunod-sunod sila sa akin mga fish. Ayan, kukunin na po natin. Kukunin na po natin. Nadala na po akong 3 mga fish. Kaya ayan. Kunin ko na po. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. At siyempre po mga bish, ayan po maliit po na itlog. Pinakamaliit po mga bish. Kaya ayan, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, pang 15 po ang maliliit mga bish. Kaya ayan, ito pong naipon natin mga bish na itlog. Ayan.